Oh, ayaw na mo kaulaw. Himuan na lang ng grade twenty. Puslan man. Oo. <laughs> Naglisod na gani tag pangitag trabaho diri sa Pilipinas kay tungod sa kadaghang requirement. Nagsige pa mo pasaka ana inyong kuan kanang usa na grade grade thirteen na nabuang na gyud. Musamot nagka pobre ang Pilipinas. Himuan na lang grade twenty. Oh, ayaw mo kaulaw. Ched, ayaw kaulaw, Ched. I-grade twenty na. Ha? Sige, ha?
Mga matay, mga matay ang tanan nag-eskwela.
Kay para ang mga batanon, ano, maniguwang para mo graduate sila mga kuan na senior. Para mapanindigan nilang senior high school, grade thirteen, para imuon yung grade twenty para graduate nila, ano na sila, kanang able na sila, no, mudawat na sila og kanang kuan pension.
Pension.
Oo, magpension na sila inig human nila eskwela. Sakto ra gyud na inyong ginahuna. Ay mo kaulaw, himo ang grade grade twenty. Aha.